Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo. Ang Brant Lake, New York ay isang tahimik at mapayapang lugar. Napapalibutan ng malalawak na kagubatan at matatarik na burol. Isa itong perpektong destinasyon para sa mga mahilig sa pangangaso at paglalakbay sa kalikasan. Sa panahon ng taglagas, nagiging mas nakakamangha ang tanawin. Ang mga dahon ay nagiging kulay pula, kahel at dilaw na tila ipininta mismo ng kalikasan. Ngunit sa gitna ng kagandahang ito, may isang misteryosong pangyayari na hanggang ngayon ay walang kasagutan. Ito ang biglaang pagkawala ni Thomas Messick, isang 82 taong gulang na veteranong sundalo at veteranong mangangaso. Noong Nobyembre 15, 2015, isang pangkaraniwang araw ng pangangaso ang isinagawa ni Thomas Messick kasama ang anim niyang kaibigan. Sanay sila sa pangangaso at ito na ang naging bahagi ng kanilang buhay sa loob ng maraming taon. Sa araw na iyon, nagtungo sila sa isang liblib na bahagi ng Brant Lake, kung saan sagana ang hayop at bihira ang ibang tao. Ayon sa plano, mahati sila sa dalawang grupo. Ang unang grupo, kung saan kabilang si Messick, ay mananatili sa isang tiyak na lugar, tahimik na maghihintay habang minamataan ang paligid. Ang pangalawang grupo naman ay maglalakad sa gubat upang itaboy ang mga hayop papunta sa direksyon ng unang grupo. Isa itong simpleng taktika sa pangangaso na kanilang ginagawa sa loob ng maraming taon. Si Messick ay may hawak na rifle at nakaupo lamang sa isang designated spot dahil sa kanyang katandaan at kapansanan sa paningin at pandinig. Ngunit nang matapos ang pangangaso at nagtipon muli ang grupo, isang bagay ang kinagulat nila. Wala na si Thomas Messick. Ayon sa mga kasamahan niya, hindi sila nakarinig ng kahit anong sigaw o putok ng baril na magpapahiwatig na may nangyari sa kanya. Dapat sana ay nandoon lamang siya sa kanyang pwesto, ngunit parang naglaho siya ng walang bakas. Dahil dito, agad sila nagsagawa ng paghahanap. Tinawag nila ang kanyang pangalan ng paulit-ulit. Sinuyod nila ang lugar kung saan siya huling nakita. Pinakinggan nila kung may putok ng baril o anumang senyales ng pagkilos. Ngunit wala silang nakita o narinig. Nang hindi pa rin siya matagpuan, humingi sila ng tulong sa mga otoridad. Mabilis itong naging isa sa pinakamalawak na search operations sa kasaysayan ng New York.
Pinadala ang mahigit 300 na rescuers mula sa iba't ibang sangay, mga pulis, military, K9 units at mga lokal na voluntaryo. Ginamit ang helicopters at drones upang tignan ang lugar mula sa himpapawid. Dinaanan ng search dogs ang bawat sulok ng kagubatan, ngunit wala silang naamoy na bakas ni Messick. Nakakapagtaka dahil wala rin natagpuang footprints, gamit, dugo o kahit anong senyales na maaaring magbigay palatandaan kung ano ang nangyari sa kanya. Sa paglipas ng panahon, maraming haka-hakang lumitaw tungkol sa kanyang pagkawala. Isa sa mga unang teorya ay maaaring nahulog si Messick sa isang bangin at natabunan ng sanga at dahon, dahilan kung bakit hindi siya nakita. Ngunit sa lawak ng search operations, imposible na hindi man lang nila natagpuan ang kanyang katawan o kahit anong gamit niya. May mga naniniwala rin na maaring may ibang tao sa kagubatan nung araw na iyon at posibleng dinukot siya. Ngunit paano ito nangyari nang hindi man lang siya nakapanlaban o nakatawag ng pansin? Ang kaso ni Thomas Messick ay madalas na ikinukumpara sa iba pang missing 411 cases. Mga taong nawawala sa mga remote na lokasyon ng walang bakas, walang ebidensya ng pakikipaglaban, walang tunog o senyales ng pagkawala, walang makitang katawan kahit ilang search and rescue ang gawin. May iba pang teorya na nagsasabing may kinalaman dito ang sobrang advanced na stealth technology ng gobyerno, mga hindi pangkaraniwang nilalang o hindi maipaliwanag na puwersa ng kalikasan. Lumipas ang maraming taon, ngunit patuloy pa rin ang tanong, anong nangyari kay Thomas Messick? Paano maaaring mawala ng ganon kabilis ang isang 82 taong gulang na lalaki na may kapansanan sa isang lugar kung saan dapat ay madali siyang makita? Sa kabila ng malawakang paghahanap at masusing pagsisiyasat, ang pagkawala niya ay isa sa pinakakaiba at hindi maipaliwanag na kaso sa kasaysayan ng New York. Ang kanyang pamilya ay patuloy na naghihintay ng sagot. Ngunit sa ngayon, isa siya sa mga misteryosong kaso ng mga nawawalang tao na maaaring hindi na muling matagpuan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Thomas Messick, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na kwento ng misteryo dito lang sa Tagalog Mystery Hub. Hanggang sa muli, paalam.